Tumigil ka na nga. Kung makapagsalita ka para bang lahat ng tao may kasalanan maliban sa'yo.
Bakit? It makes sense, di ba? Think of it. Si Dennis yung laging nasa tabi niya. Si Dennis yung nagsabi na ako yung pumatay. At siniraan pa niya mismo si Wilfred na kaibigan niya. And remember, Carol, halos patayin niya na ako kanina dahil nga guilty siya.
Ronnie, pwede ba wag mo kaming gawing palabas? Kung may problema ka, dalhin mo sa korte.
Aminin mo, nagdududa ka rin, di ba? Kitang-kita ko sa mga mata mo.
Carol, walang basehan ang lahat ng sinasabi niya. Lahat puro intriga.
Ronnie, enough drama for one day. Tara na.
Carol, mag-ingat ka. Dennis is everywhere. Nasa likod mo, nasa tabi mo. At kung siya nga yung mystery lover ni Joy, well, mas mahusay at mas matalino siyang ahas kesa sa akin. And obviously, gagawin niya ang lahat para pagtakpan at protektahan niya yung sarili niya. Attorney, let's go.
Mas makabubuting ipaalam na natin to sa mga kasamahan mong mga pulis. Hindi ba delikado kung tayo-tayo lang?
Hindi pa, hindi pa. Kung i-report ko to agad, baka mas mauna pang marinig ng kalaban kaysa dun sa mga taong pinagkakatiwalaan niya.
Pero sino bang kalaban niya, Tiago? Sino ang taong pwedeng gumawa sa kanya ng ganyan?
Malapit ko nang malaman. Confirmation na lang at proof of evidence.
Sinaktan niya si Ronnie? Kahit gusto ko sabihin, buti nga sa kanya. Mali pa rin yun eh. Hindi dapat nananakit ang lalaki sa babae.
Tama po kayo, Manang. Isa pa, sa mga biglang kinikilos ni Dennis, tapos yung mga paratang ni Ronnie, parang nagme-make sense lahat eh, kahit na ayoko eh. Alam kong hindi dapat eh.
Eh, kumusta kayo ni Dennis pagkatapos nun, Carol?
Ayun, pinapakita ko po sa kanya na pinagkakatiwalaan ko pa rin siya. Pero sabi ko magpahinga muna kami. Eh, pareho naman kami napuyat kakaintay ng update dun sa presinto eh. Manang, parang ayoko po muna siya makita. Ibang-ibang Dennis yung nakita ko. Nakakatakot.
Miss, may bisita ka.
May pasalubong ako para sa inyo. Nasaan nga pala si Lia? Meron din akong pasalubong para sa kanya.
Dennis, sobra-sobra naman to. Tsaka di ba, sabi natin magpapahinga tayo.
Hindi mo man lang ba tatanggapin ito? <laughs> Hindi mo man lang ba ako paupuin? Parang hindi naman ako welcome na dito.
Ah, Dennis, upo ka. Upo ka, upo ka. Pasensya na magulo, ha? Dito, dito, upo ka dito. Ayusin lang namin to.
Tulungan na kita, Manang.
Sige, sige, sige.
Ano to? Camera? Cabinet to sa doll house ni Lia. Bakit may camera dito?